Good afternoon, my friends!
Ah, siyempre lagi naman kami dito.
Today, andito kami sa Gerry's, Robinsons Place, Antipolo. At dito lang po sa Gerry's, meron tinatawag na full service.
Wala kayong
Kita mo naman ang sisig silang naghahalo for us.
Oh, sige.
Very efficient ang service, on time, malinis. Tingnan nyo naman ang presentation dito. So today, treat ito by the way ng aking super best friend na Miss Judy H.
Yes.
Palabok.
Thank you.
Thank you, bon appetit! Chop suey, ang ganda naman ng chop suey nila. Grabe. Sige lang. And then yung sisig. Halo-halo, sabay-sabay. Sige na, muna na kayo.
Oh, Jude, kumain ka na, Jude. Kumain ka na ng rice mo.
Kasama ko ang aking bunso today naman.
Ah, na.
Ang ganda ng pagkain, ha? Ganda ng presentation, ano?
Oh, umayos ngayon, hindi kamukha dati.
Oo nga, napansin ko nga.
'Di ba? Parang nag ano ngayon, nagbago ng management.
Yes. Tikman natin kung masarap. Dep- depende siguro sa ano nila. Sa fans. Tumalon, ah.
'Di ba?
Mm. Meron nga lang langaw sa loob. Wala silang ano eh, yung ah, yung light, U V light sa labas.
Alin
Yan, meron silang sariling bar dito. Medyo ah, hindi masyadong maraming tao. Today, by the way, December twenty-one. Anong time natin, anak? five P M po. Exactly five P M. Yan. Siguro mamaya busy dito ng mga around seven o'clock in the evening time.
Oo, pag dinner na.
Oo, pag dinner.
Meryenda hindi pa.
Oo, yung halo-halo nila, ayan oh, medyo creamy yata, oh. Tingnan natin.
Wow, wow, wow.
Vlog muna ako. <laughs> Nak, go ahead, nak.
Kaya ma'am sa vlog niyo eh.
Oh, Jude, oh. Hayaan mo muna mag-vlog-vlog nanay mo diyan.
Maganda ang pagkain, ah.
'Di ba?
Ito yung kanilang palabok. Medyo, ano siya, ewan ko, something sweet tsaka very thick yung sauce.
Oo nga, eh, masyado kayang
And then napansin ko, hindi masyadong mainit yung pagkain. Ah, sa taste, very basic ang flavor nila. Mm. Yung sapsoy, um, hindi masyadong malasa yung sauce. Yung vegetables, ah, crunchy. Pero sa sauce, medyo kulang sa lasa.
So, mushroom, pork, cauliflower, broccoli, pepper. Kasi ang ginagamit ditong sauce, mushroom sauce dapat eh, para malasa. Parang walang sauce na mushroom. Yung sisig hindi masyadong ano, crispy, pero okay lang. Hindi siya masyadong fatty.
Hindi.
Halo-halo daw, hindi masyadong matamis. Tapos, anong tawag dito? Ube. Iced, iced ube.
Ube na parang halo-halo.
Ah, okay. Yun lang. Kulang sa ano, sa init ang pagkain. Tsaka yung flavors overall very basic. Mm.
Samantalang dati dito, nakailan ba yun? Valentine's Day, birthday ni Sidjan, punong-puno to. Antay kami-kami.
Anong year?
Hindi. Oo, mga twenty eighteen, ganyan.